Mas mahal daw yung mga bilihin dito sa Canada. Ang tanong, convenient ba or mas mabibili mo ba yung mga bilihin na mas mura sa Pilipinas o yung mas mahal na nandito sa Canada? Sabi nga nila, eh parang mas lugi pa yung nasa Pilipinas. Bakit? Yun. <laughs> Ay nako. Grabe ang haba ng ano, ang haba ng pahinga ko sa paggagawa ng video ah. Wala akong video. <laughs> Nagano kasi, nag-aayos tayo, alam mo na, ano eh, medyo busy tayo ngayon. Eh, parating na yung ano natin, family natin, kailangan natin mag-ready na. Namili na kami ng mga ano, yung mga gamit na kulang pa ako rito, ganyan. Ay, kagahapon, ano na ngayon, Lunes na ngayon. Kaagaling lang namin kagahapon sa ano, yung ano, Spirit Sand sa ano, sa may Carberry, na may ano, sa may parang disyerto. <laughs> Actually, disyerto talaga siya eh. Nag-ano siya, yung lugar na yun sa may Carberry, malapit lang dito sa Brandon, parang mga ano, nasa mga 50 minutes away, 1 hour away dito sa Brandon, yung Carberry na yun. Ano siya, yung marami siyang mga hiking spots kung gusto niyo, kung mga mahilig kayo sa mga hiking, yung mga ganun. Marami doon. Tapos doon din yung ano, yung sa may, doon din yung merong casino, may casino doon. Gusto nga nilang pumunta, kaya lang hindi naman kami nagkakasino. <laughs> So yun, nagpunta kami dun sa Carberry na yun. Nagtry ako na magpalipad ng drone. Nung una, pagpasok namin doon, o nga pala, kung balak nyo palang pumunta ron, meron siyang ano, merong ano, yung ano, merong vehicle, ano, vehicle, merong vehicle pass. Ano, ire-register nyo pa na pupunta kayo doon. Hindi kayo pwedeng basta-bastang pumunta lang doon, no? So, nag-hesitate pa kami na pumunta. Kinausap namin yung mga nandun na nakapag-register daw sila. Sabi, okay lang naman daw pagka yung hindi siya yung peak season. Ay yung ano, yung onti lang yung tao kasi may mga nagpapatrol daw doon ng mga ano, chine-check kung meron kayong, kung naka-register kayo na pumunta doon. Eh ano, pumunta kami doon, wala namang masyadong tao, Sunday yun eh. So, sige na, bahala na. Pagka bumalik kasi, mag-ano kayo, mag-hike kayo eh. Tapos, iiwan nyo yung sasakyan nyo. Ngayon, pagbalik nyo, mag-expect kayo na baka matikitan kayo, mga ganun-ganon. <laughs> Eh, sabi niya, sige na, nandito na, hindi naman kami nakapag-register, kaya tinuloy na lang namin. Hindi namin alam kung magkano yung, ano, yung pag-register, pero i-ano nyo, i-check nyo muna, Ay ano, bago kayo pumunta doon, no. Tapos yun, naglakad-lakad lang kami doon. Kasama, marami kami, kasama namin yung D family syempre. Tapos yung grupo. Kasi ano, pinipili talaga namin na ano eh, kahit papaano itong mga weekend na ano, makagala itong summer kasi alam niyo naman, kailangan nating ano eh, lubos-lubusin yung summer eh. <laughs> Kasi pagka nag-winter na naman ako, matagal na yung tayo na naman, tambay na naman sa bahay, no. Kaya ano, pinipilit namin na linggo-linggo meron kaming gala. Ewan ko lang kung saan kami pupunta itong next Sunday, pero yun, maganda rin yung ano, yung ginawa namin na yun. Pag ano, kasama pa nga namin yung mga bata eh. Nung una, di pinalipad ko yung drone ko, hinanap ko kagad yung ano, yung parang disyerto, ang layo pa. <laughs> Nakalagay doon sa may ano, may map doon. Pagtingin namin is parang nakalagay doon 10 kilometers hike. Napakalayo, maglalakad ka lang 10 kilometers. Eh, sabi namin, sige na, nandito na rin tayo, eh, gawin na. <laughs> Gawin na natin yan. Sabay, naglalakad-lakad lang kami doon. Okay naman kasi maganda yung mga sceneries, ganun, aakyat kayo sa mga hill, meron siya yung parang, basta magaganda yung mga view. Pero pagdating nyo naman ng ano, ng akala namin mga nandun pa naman sa mga malayo, mga 10 kilometers, 7 kilometers pa yung pupuntahan. Siyempre hindi naman namin pipilitin na pumunta ron. Eh, yung iba nga nagbabalak na, balik na tayo, wala naman tayo palang mapupuntahan na disyerto. Yung pala, pagka nakapunta ka na sa mga 1.5 kilometers na layo, doon nyo na makikita yung desert. Talagang ano siya, yung parang isolated na lugar na yung sand niya parang ano, parang pulburon. Ano eh, akala mo nga papunta ka ng beach, yung ganun. Parang yung beach, yung sand ng ano, ng Boracay, ganun yung ano niya, yung texture ng sand niya. Talagang disyerto. Ano yun, nagpicture-picturean kami, okay naman. Maganda naman, sulit naman yung ano, yung pagpunta. Ano nga, no, nakakatawa yung mga taga Canada eh, no? Naghahanap ng mga maiinit na lugar dun sa tulad niyan, yung disyerto na yan kasi laging malamig dito. Ngayon, nakikita ko naman sa TikTok yung ewan ko kung ano yun, sa Saudi ba o sa Dubai ba yung mall na meron namang sa loob ng mall merong snow, no? Ano eh, hindi na lang kayo magpalit ng lugar, no? <laughs> Pero ano, okay naman yun, sulit naman, picture-picturean, kasama namin yung mga baby, si ano, yung anak ni Aldwin, yung family sila Ate Pam, kasama niya yung dalawang kids nila, si ano, si cute na cute na Adi. Basta lahat sila ano, nandun naman, ano, kasama at mukha namang nag-enjoy sila. Yun nga lang, pagka pupunta pala kayo doon, magdala kayo ng tubig kasi ano, mahabang lakaran tapos wala kayong iinuman na tubig, walang mga fountain doon, mga ganun. Ano, magdala kayo ng tubig. <laughs> Nga pala, meron palang nagpapa-shoutout sa akin. Oo nga pala, shoutout pala sa biyenan ni Ni Kaloy, si Carlos Espiritu, si Bossing Fred Macatuno. Shoutout po sa inyo. <laughs> Sabi ni Kaloy na nakikita nyo raw yung mga post ko, no? Ano, baka sana makapunta rin kayo rito para ma-experience yung malupit na snow. <laughs> Ayun, pagkatapos nung ano na yun, pagkatapos nung gala-gala na namin yun, bumalik na kami. Eh, may mga nadaanan kami na ano eh, na mga parang magandang pagpiknikan. Malapit lang din dun sa ano, sa Spirit Sand na yun. Yun, dun kami nagchicha muna. Chicha! Eh ano eh, wala pa eh, hindi, anong oras na kami nakapunta dun? Pumunta kami dun mga bandang alas 3 na. Kaya ano, syempre gutom na, nagmerienda na lang kami kasi kung babalik pa kami, medyo natagalan pa. Ngayon, ang ginawa namin, nagpicnic-picnic kami dun sa yung malapit na parang river dun, parang lake doon. Doon kami, maganda yung lugar na yun eh. Tapos may mga squirrel, mga ganun. Nag-enjoy yung mga bata. Ano lang, yung mga puro chichirya lang kasi bago bumiyahe ng pauwi eh, another 1 hour na naman eh. Alam niyo naman, baka mainip yung mga bata at gutom na. Diba yun, naghanap na lang kami ng kainan pagkatapos. So, yun. Yun lang ang nangyari sa weekend ko. Huwag niyo nang itanong yung Sabado at lasing, wala, lasing lang kami nun. <laughs> Hindi, namili pala kami ng gamit nila. Ano, buti na lang may mga tropa tayong ano, tumutulong para pagka mayroong mga bibilin, no? Ayun, meron pala akong gustong pagkwentuhan natin. Yung meron akong nakita na post sa TikTok na sabi nila, mas lugi pa raw yung ano, yung mga nasa Pilipinas tungkol sa mga bilihin sa mga groceries. Sabi nga nila, 'di ba, yung sabi nila lagi yung mga usually mga nasa Pilipinas, hindi kahit naman kami dito, sabi mas mahal yung mga bilihin sa groceries dito kumpara sa ano sa Pilipinas. Ano, totoo naman yun. Mas mahal yung mga bilihin sa ano dito. Kunyari pupunta ka ng shopper, ay ng ano, ng superstore, yun yung mga ano rito, yung mga grocery dito, eh. Yung superstore, yung Walmart meron din yan sa US. Ngayon, yung napanood ko, kino-compare nila yung mga bilihin sa groceries. Ewan ko kung saan yun. Walmart saka yung sa SM yata. Yung ano raw, yung ganitong item, kunyaring itlog, saka yung itlog sa Walmart, as compared dito kung magkano yung itlog dito. Talagang ano, marami silang item na binibase. Ang nakita nila doon, parang ano, parang onti lang naman yung difference ng price ng dito sa Canada Laban sa nasa Pilipinas. Tapos sabi nila, eh kung titignan mo naman, oo, madaling sabihin na mas mahal daw yung mga bilihin dito sa Canada. Ang tanong, convenient ba or mas mabibili mo ba yung mga bilihin na mas mura sa Pilipinas o yung mas mahal na nandito sa Canada? Sabi nga nila, eh parang mas lugi pa yung nasa Pilipinas. Bakit? Eh sabi nga, kung kunyari sabihin na natin mas mahal ng onti yung ano, yung mga bilihin dito sa Canada. Eh yung sinasahod naman ng mga nandito sa Canada eh parang triple, apat na beses na mas malaki sa sinasahod mo sa Pilipinas. Eh parang mas lugi pa rin yung nasa Pilipinas kasi hindi naman lahat ano eh kumikita ng ano eh, above minimum sa ano eh sa Pilipinas eh. Actually hindi naman lahat talaga yung merong kaya. Eh, itignan na lang natin yung sa mga nasa mga middle class, yung mga ganyan. Kami, tulad kami, nung nasa Pilipinas ako, parang nasa middle class, ano lang ako eh, kami. So, pagka namili kami dati, ano talaga, parang kulang-kulang yung ano, 3,000, 4,000, ganun yung ano, yung pag-grocery namin. Eh magkano lang naman yung sinasahod namin sa Pilipinas. Ngayon kung ikukumpara mo dito sa Canada, sabihin mo ng mas malaki, eh, mas malaki naman yung sinasahod namin dito sa Canada. Tapos ano, mabibili mo na lahat ng mga gusto mo. Ano nga diyan eh, yung sa ano ba to sa Pilipinas, meron kaming mga certain mga pagkain na hindi namin dinadampot kasi nga masyadong mahal na hindi na namin afford naming family. Oh, may mga ano naman, may mga alternative na mas mura. Pero gusto namin sana yung mga medyo mga pang-social. Ngayon, pag pumunta ka rito sa Canada, puro yung mga mamahalin na lang yung mga binibili mo. <laughs> Tulad ng mga ano, magkano ba yung mga Doritos, mga ganun. Dati bibili lang ako ng Doritos na yun. Sabi ko parang treat mo pa sa sarili mo. Eh. Mabibili mo lang yan sa may SNR eh. Kasi nasa 100 plus yata yan. Isang ano. Eh dito, ang ano ba to? Ang chichirya. Puro ganyan. Saka ano, murang-mura lang siya. Kung kukumpara mo yung nasa Pilipinas ako dati na parang ano pa, parang treat ko pa sa sarili ko para mabili ko lang yung chichirya na yun. Samantalang dito, yun yung mga ordinaryong chichirya na pwede mo lang kunin kung gusto mo. Pwede kang mag-stock ng napakarami. Nagsawa na nga lang kami kasi <laughs> puro ganun yung mga kinakain. Mas minsan bumibili pa kami yung mga ano sa mga Filipino store dito, yung mga Chippy, yung mga ganun, mga Clover, kasi namimiss nga namin. Pero yun nga, yung dating thinking ko na nasa Pilipinas na yung ano, yung mga mamahalin na chichirya na yun. Dito, Wala lang eh. Kaya yun lang ang mabibili mo. Tapos, paano ba? Yung mga alak. Kunyari, dati, hindi ka, ano pa eh, parang yung mga pundador, di ba dati parang, ano pa, ayaw mo pang damputin sa, ano eh, sa mga mall eh, kasi mahal eh. Ako pang ano lang ako sa totoo lang, pang gin lang ako eh. Yung GSM Blue, yun lang yung alak ko sa Pilipinas. Ngayon, pagka pumupunta kami ng SNR ng misis ko, ipapakiusap ko pa sa misis ko kung ano, pwede ba akong kumuha nitong pundador o kaya nung, basta yung ibang mga alak na mamahalin. Dito, yung alak ko dito na mamahalin, eh kayang-kaya kong bilhin ng kahit ano, kahit linggo-lingguhin ko pa bumili ng alak na ganun. Eh abot kaya na. Ibig sabihin, sinasabi ko lang dito na yung kahit paanong mahal dito sa Canada ng mga bilihin namin sa grocery, sa ano, kaya ng sustentuhan ng sinasahod namin dito sa Canada na may ano lang kami, middle class lang din kami rito, hindi kami yung mayaman. Sabi nga nila, madalas yung sa mga ano, hindi mo makikita dito kung sino yung mayaman o yung hindi. Ngayon, kahit middle class lang kami dito, nabibili namin kahit anong gusto namin dyan sa superstore, sa liquor mart na nung nandun ako sa Pilipinas na middle class din ako, hindi ko mabili yung mga ganong item na tingin ko medyo mahal para sa budget namin. No? Yun lang. Eh, kasi may mga nagkukumpara kasi na, ayaw namin dyan sa Canada kasi mahal yung mga bilihin, ganun. Eh, yun ang tingin ko sa pagtira ko dito ng 2 taon. Yun yung nakita ko. Medyo nag-upgrade naman tayo ng mga inumin. Yun nga, yung mga ano, yung mga soju. Yung misis ko kasi umiinom ng mga ganun, yung mga soju. Dito, $11 lang. Sabi niya, ay, medyo mahal pala dyan. Sabi ko, $11 lang yun, magkano lang yan? <laughs> Nila lang, you know? Pero kasi, pagka ganun, pagka dito, parang nasasabi namin sa tropa namin na, pagka tumaas siya ng mga $100, yun, mahal na yun. Pero pagka yung nag-aano kayo, mga, ano lang, mga $11, $20 na ano, eh, madaling damputin kasi alam mong mura lang eh. <laughs> Ganun lang yung price niya. Kumbaga, alam na namin yung value ng pera dito. Ano, as compared nung nandun kami sa Pilipinas na ano kami, nagtitingnan, eh, mahal pala yung ganito. Pero dito, alam na namin yung value ng pera namin ng dollar. Yun lang yung diniscuss ko para meron lang linaw para sa inyo na kahit pasabihin dito nyo dyan na nasa Pilipinas na mas mahal yung mga bilihin dito sa Canada, eh, mas okay pa rin naman kumpara mo dyan sa Pilipinas, no? Hindi ko na siya binreakdown kung magkano yung presyo ng kunyari mga itlog dito sa Walmart sa Canada, kukumpare ko dun sa presyo dun sa Pilipinas, ko itlog, mga ganun. Ano, basta ang lagi nyong isipin, mas mahal yung mga bilihin dito, pero mas afford na ng sahod mo rito sa Canada. Yun lang, no?
Para lang meron tayong magandang video at mapag-isip kayo. <laughs> Ano, yung mga nanghihingi ng ano sa akin, ng mga CV, ng mga reviewer, tuloy nyo lang para hanggang ngayon namimigay pa rin ako para magamit nyo sa pag-a-apply nyo. No? Yun lang. Like, share, subscribe, yung mga ganun. Alam nyo na yun eh. Sige na, paalam.